Ayan <laughs> guys. Natatawa na ako sa sarili ko, guys. Ayan. Pinakyaw namin ito, guys, ng paggagamas. Ayan. Maghapon kami dito, guys, na naglinis. Ayan. Malawak-lawak siya. Abot pa yan dito sa likod. Ayan. Ayan siya, oh. Kanina napakaraming sibol na damo niyan. Palibhasa maulan. Mabilis lang ang pagsibol ng damo. Ayun guys, ginaganahan pa sa pagwawalis yung isa. Dalawa lang kami dito, guys, hindi namin kasama ang dalawa sa 4marias. Dahil may kanya-kanya silang gawain sa kani-kanilang mga bahay. Ayan oh. Pero kami meron din. Inuna lang namin ito kasi wala kaming pambili ng bigas. <laughs> Katatapos lang namin magkupras, guys, pero kami ay walang pambiling bigas. <laughs> Ayan. Para makabili kami ng ulam mamaya.
Hello guys!
Ayan siya, guys. Ginaganahan pa siyang magwalis at sumayaw. <laughs> Ayan, nagcha-cha-cha na. Ayan, tumigil na. <laughs> Ayan. Ayan, hinihila pa niya yung dahon ng saging. Hindi naman siya mahihila. Ayan, mahihila na. Ayan, bumigay na din. Ayan ang hindi kaya dahil sariwa pa. Kailangan yan ay putol ng itak. Sundang ba, sundang? Ayan, malawak din ito, guys. Ginamasa namin na ito. Abot pa kasi yan dito sa likod. Ayan. Ayan, pabalik-balik na lang kami dito, guys. Alam nyo ba, guys, na ito yung pinakyaw din naming ginawa naming bahay noon. Pabalik-balik na lang kami dito. Ngayon naman, inupahan kami ng paggagamas.
Kantahin natin yung mahaba, dali. Kantahin natin yung mahaba.
Alin doon?
Ano ay.
Sige. Ayan.